Pasintabi po sa mga naghahapunan, gumanda man ang panahon, pangit na balita naman ang sumalubong sa isang pamilya sa Bataan nang matagpuan ng bangkay ng nawawalang kaanak matapos maanod ng baha. Narito ang Agenda Weekend Report ni Ryan George.
Halos isang bilyong piso ang pinsala ng bagyo at habagat sa La Union.
Anak ko! Yan na yung anak ko! Yan yung damit niya!
Sa Dinalupihan Bataan, natagpuang patay ang isang bata sa may irigasyon sa Barangay Maligaya matapos ang apat na araw. Sa report, natangay ng agos ng baha ang bata noong kasagsagan ng bagyo at habagat, agad din siyang nilibing. Bahagyang gumanda ang panahon pero may mga residente pa rin sa mga evacuation center. Dumagsa na rin ang tulong sa mga naapektuhan ng kalamidad. Pinangunahan ni Governor Jose Enrique Garcia the third ang relief operation katuwang ang D S W D at ang mga kawani ng D O H. Nasa one hundred seventy-two thousand six hundred thirty-four na pamilya ang apektado ng baha at habagat. Samantala, ipapatawag ng Limay Bataan L G U ang Philippine Ports Authority at Philippine Coast Guard dahil sa oil spill noong kasagsagan ng habagat at bagyo nitong July twenty-four. Ayon kay Mayor Richie David, hindi siya kumbinsido sa paunang paliwanag ng Coast Guard.
Kami naman po eh, handang-handa makapagtulong. Ngunit uh, uh, yung pong, uh, kung meron pong uh, problema, eh, kailangan din po namin malaman. At kung tayo naman din po kami, maiwas po din po yung mga kababayan po namin.
Bukod sa pagtukoy sa oil tanker o sea vessel na nagdulot ng oil spill, balak din imbestigahan ng alkalde ang natatanggap niyang report na ang baybayin dagat ng Bataan di umano'y ginagawang sentro ng illegal oil smuggling activity ng ilang sindikato. Para sa Agenda Weekend, Ryan George, Bilyonaryo News Channel, Bataan.
Binisita